Hi guys! Welcome to my channel! For today's video, magluluto ako ng tropical chicken. I'm not sure if you guys are familiar with that dish, pero kaya nung nasa Pilipinas pa ako, gusto-gusto kong niluluto ito. It's made of boiled, grilled chicken, ay not grilled, boiled chicken, shredded, na right now, ito guys, pinapakuluan ko na yung chicken breast, pero ginamit ko ngayon chicken tenders. Ayan guys, pakukuluin ko lang yan. Kapag malambot na, i-shred ko lang. And then after that, igigisa ng bawang sibuyas, tapos carrots, tapos lagyan din ng kernel sweet corn. And then kapag na-combine na lahat ng ingredients, ilalagay itong Nestle cream para maging creamy. And then, para sa after naluto yon, ililayer ko siya dun sa dish pan. Tapos itatoppings ko siya ng mashed potato. Ito na lang na instant kasi nakakapagod gumawa ng real mashed potato. So, kapag na-set up na yon, i-bake ko lang siya ng 30 minutes. So, ayun guys, samahan niyo ko. Ayan guys, na-shred ko na yung chicken. Magigisa na tayo guys. No? Put tayo ng olive oil. Lagay ko kayo dito. Ayan, magigisa tayo. Ayan guys, magigisa na tayo. Alam niyo kapag nagluluto ako, inuuna ko yung sibuyas. Kasi yung sibuyas, matagal maluto. Yung bawang, kagad masusunog. Pero iba-iba naman tayo ng ano eh, ang way ng pagluluto, di ba? So, ako lang yon. Ayan guys, ilalagay ko na tong bawang. Hintayin lang natin maluto. Tapos ilagay natin yung carrots. Ayan guys, ready na itong carrots para ilagay.
Okay guys, isunod na natin itong kernel corn. At saka itong chicken broth na pinagkuluan natin kanina dun sa chicken tenders or breast. I-mix lang. So, ayan guys, ilagay ko na tong Nestle cream or all-purpose cream. Dalawang cans ang ilalagay ko guys para malinamnam. Pampadagdag linamnam to. Sayang guys. So, haluin natin ito. Let it simmer siguro mga 3 minutes lang. Ayokong ma-overcook yung Nestle cream. Kasi i-bake pa natin to eh. Ayan guys, luto na yan. Hintayin lang natin yung mashed potato. Tapos, preheat ko na tong oven. Ano lang, 350. I-bake lang natin ng for 20 minutes. Ayan guys. So, hintayin lang natin. Ayan guys, the water is boiling. So, I'm gonna turn it off. Tapos, lagay ko na to. Ayan guys, luto na itong mashed potato. Ready lang i-bake. So, lagay lang natin tong mashed potato.
Ayan guys, luto na itong baked tropical chicken. Pero meron akong naka air fryer na taquitos. Kasi magandang i-partner dito. Pakita ko sa inyo guys. Ay, sorry. Kumain na si nanay. Nauna na siya. Tapos, ito yung taquitos. Niluluto ko. For me and Greg. Masarap ito guys. Ganitong itsura niyan. Pakita ko lang. It's this one. Southwest Chicken Taquitos. Masarap to. Gustong gusto namin to guys. And si Avery, oh. Drawing ni Avery yan. Mahilig siya mag-drawing. Okay guys. Ayun guys, luto na tong taquitos. So, ready na kaming kumain. Plate muna ako for Greg. Look at this guys. Sarap nito. Try nyo guys. Madali lang, di ba? Madali lang naman lutuin to. Looking good, di ba? This is Greg's plate. Gawa muna ako ng para sa akin. Guys, ito yung sa akin. Ito yung sa akin. Tapos, si Greg gusto niya ng sour cream for the taquitos. So, lagyan ko lang ng sour cream. Ayan guys, kain muna kami. Thanks for watching. Bye!